Mahigit isang taon na ako dito sa Australia simula nung huminto ako sa pagbabarko. At hanggang ngayon, marami pa rin kabaro natin nagchat-chat sa akin kung paano nga ba ako nakapunta dito sa Australia or paano ako nakapag-apply. Bukod pa dyan, eh marami rin sa akin nagchat-chat kung paano nga ba o paano magsimula sa pag-apply sa pagbabarko. Kaya ngayon, pag-uusapan natin yung pros and cons ng pagtatrabaho sa barko at pagtatrabaho sa land-based. Pros ng pagtatrabaho sa barko. Una, mataas na sahod. Mas malaki o mas mataas ang sweldo sa barko kumpara sa karaniwan na nagtatrabaho sa lupa. Pangalawa, pagkakataon na maglakbay. Sabi nga niyan, kapag seaman ka, eh makakapag-travel ka around the world for free. Pangatlo, libreng pagkain at akomodasyon. Sa barko, hindi mo na iisipin ang renta at pagkain dahil lahat ng ito ay libre at ito ay isa sa mga benepisyo ng pagiging seaman. Pang-apat, mabilis na pag-iipon. Kapag sa barko ka nagtatrabaho, mas mabilis kang makapag-ipon dahil konti lang ang gastusin. Wala kang gagastusin sa akomodasyon at sa pagkain. Bukod pa dyan ay tax-free pa, kaya mas malaki at mas mabilis ang pag-iipon sa barko. At panghuli sa pros ng pagtatrabaho sa barko ay dagdag na benepisyo. Usually, yung mga seaman ay libre yan sa insurance. At yung iba naman ay minsan may health card pa. Hindi lang para sa seaman, kundi kasama ang pamilya mo. Ito naman ang pros ng pagtatrabaho sa land-based. Una, malapit sa pamilya. Kapag sa land-based ka, eh pwede mo pang makasama yung pamilya mo. Katulad ng after ng trabaho mo, ay uuwian mo yung pamilya mo agad. Pangalawa, mas regular na oras ng trabaho. Regular na trabaho at merong sapat na oras ng pahinga. Bukod pa dyan ay meron pang sick leave at annual leave na bayad. Pangatlo, mas maraming opportunity. Marami kang pagpipilian ng trabaho sa iba't ibang industriya at kung masipag ka at hanap mo talaga ay extra income, eh madali ka lang makahanap. Pang-apat, komportableng buhay. Mas komportable at mas maginhawa ang pamumuhay sa lupa. Sabi nga nila, work-life balance. At panghuli, access sa serbisyo. Mas madali at mas mabilis makahanap ng serbisyo sa medikal, edukasyon at iba pang pangangailangan. Eto naman ang cons sa pagtatrabaho sa barko. Una, matagal na pagkakahiwalay sa pamilya. Usually, ang mga nasa barko ay inaabot ng buwan bago makapiling muli ang pamilya.
Pangalawa, mas mahirap na trabaho. Pisikal at mental na nakakapagod ang trabaho sa barko. Pangatlo, mas malungkot. Malungkot sa barko lalo na limitado lang yung mga bagay na pwede mo paglibangan lalo na kapag nasa gitna ng dagat. Pang-apat, risky. Sabi nga niyan, kapag sa barko ka nagtatrabaho, ang isa mong paa ay nakaapak na sa hukay. Bukod pa dyan ay higit na mas mapanganib sa barko dahil pwede kang atakihin ng pirata, lumubog yung barko, bagyuhin at marami pang iba. Panghuli, limitadong access sa serbisyo. Mahirap makakuha ng serbisyong medikal at iba pa lalo na kapag nasa gitna ng dagat. Ito naman ang cons ng pagtatrabaho sa land-based. Una, mas mababa ang sahod sa land-based. Hindi kasing taas kumpara sa pagtatrabaho sa barko. Bukod pa dyan, ay nagbabayad pa ng tax. Pangalawa, mas mataas ang gastusin. Mas mataas ang gastusin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pangatlo, mas kakaunting pagkakataong maglakbay. Limitado lang ang pagkakataon na makapunta ka sa iba't ibang bansa, lalo na kung hindi naman ito libre. Pang-apat, mas mabilis na pagkapagod. Nakakapagod din yung araw-araw na trabaho at pagko-commute, lalo na kung malayo yung trabaho mo at yung bahay mo. At panghuli, mas matinding kompetisyon. Maraming kompetisyon sa paghahanap ng trabaho. Disclaimer lang, ito ay personal ko lamang na karanasan at opinion. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing kung saan ka masaya, edi wow. <laughs> Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa